Sa ika twenty-nine ng Mayo, taong fourteen fifty-three, bumagsak ang isang lungsod na tinaguriang hiyas ng silangan at kanluran, ang Constantinople. Isang kaganapan na nagbago sa kasaysayan ng mundo. Ang Constantinople, ang kabisera ng Imperyong Byzantine, ay itinatag ni Emperor Constantine noong three hundred thirty A D. Mahigit isang libong taon itong naging sentro ng Kristyanismo at kulturang Griego. Ngunit noong ika-seventh siglo, lumakas ang Imperyong Ottoman sa pamumuno ni Sultan Mehmed the Second. Nais ni Mehmed the Second na gawing bahagi ng kanyang imperyo ang Constantinople upang makontrol ang daan sa pagitan ng Europa at Asya. Noong Abril six, fourteen fifty-three, sinimulan ng mga Ottoman ang kanilang pagsalakay. Mahigit twenty thousand sundalong Ottoman ang pumalibot sa lungsod na binabantayan lamang ng halos seven thousand Byzantine at iba pang mga mandirigma. Ginamit ni Mehmed the Second ang mga bagong teknolohiya sa digmaan, kabilang ang malalaking kanyon na kayang wasakin ang makakapal na pader ng Constantinople. Ang mga pader na ito, na tinaguriang Theodosian Walls, ay matagal nang nagbigay proteksyon sa lungsod. Matapos ang halos dalawang buwan ng labanan, nagsimula ang huling pag-atake noong gabi ng Mayo twenty-eight. Sa madaling araw ng Mayo twenty-nine, nakapasok na ang mga Ottoman sa lungsod. Ang pagbagsak ng Constantinople ay nagdulot ng matinding pagkawasak at pagnanakaw. Ang mga simbahan, palasyo at tahanan ay sinira at ninakawan. Si Emperor Constantine the Sixth, ang huling emperador ng Byzantine, ay napatay sa labanan. Ang tanyag na simbahan ng Hagia Sophia ay ginawang mosque ni Mehmed the Second bilang simbolo ng tagumpay. Ang pagbagsak ng Constantinople ay nagdulot ng malaking epekto sa kasaysayan, tulad ng pagputol ng kalakalang pandagat sa pagitan ng Europa at Asya at ang paglawak ng Imperyong Ottoman. Sa kasalukuyan, ang lungsod ay kilala bilang Istanbul, isang lungsod na puno ng kasaysayan at kultura, kung saan nagtagpo ang silangan at kanluran. Ang pagbagsak ng Constantinople noong fourteen fifty-three ay nagmarka ng pagtatapos ng medieval period at simula ng bagong yugto sa kasaysayan ng mundo. Isa itong paalala sa atin kung paano ang isang kaganapan ay maaaring magdulot ng malaking pagbabago sa ating kasaysayan.
Sanay nagustuhan ninyo ang content na ito at may natutunan kayo. Sa susunod nating video, tatalakayin naman